Hello mga karelax! At magandang araw na naman sa inyo. So pang apat na araw sa mga alaga ko crayfish sa second batch. So excited na naman ako na makita na mayroong mamatay. Nakakalungkot naman. Pero parang hindi ko alam, sana mag-success po ako sa second batch. At di ko alam kung saan ako nagkakamali sa pag-set up ng aking pond. Bakit namamatay sila sa araw-araw. So yan no, makarelax. Sana matulungan nyo ako o mag-comment lang po kayo kung saan ako nagkamali sa aking pond, sa pag-set up at sa pag-alaga. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at maraming salamat po. So tara, yan po ang aking pond. Yan. So ito, mayroon naman ako nakitang nakatiyaya. Ibig sabihin patay po na yan. Dito sa gilid, mayroon isa hindi gumagalaw. Subukan natin kung yun nga, patay na rin. Patay na rin. Ibig sabihin, dalawa ang namatay ngayong araw. Yan sila mga so, yung iba nakatago, ibig sabihin buhay. Sana masurvive pa kayo. So, inamoy ko naman yung tubig. Hindi naman mabaho. Oh, ito yung first batch ko. Yan. So, binar ko na lang po sila mga relax, no? Hindi ko po sila niluto. Yan mga relax, no? Sa pang-apat na araw, mayroon na naman akong namatay na dalawa. So, sa mga nakapanood po ng video nito, sana comment po kayo kung ano ang mali ko doon sa setup ng aking pond at ano ang dapat kong gawin. So, yan mga relax, no? Huwag nyo kalimutan mag-subscribe at maraming salamat po. Stay safe and God bless.